So guys, bali may ano tayo, may helmet intercom. Ito po yung ating intercom guys. KYpro Freedconn. Ikakabit po natin dito sa ating Evo. Yan po. Ito po yung ating Evo. So yan. Papakita ko po sa inyo paano natin ilalagay. Madali lang to guys. Ito po yung ating ano, yan. So ito po. Ito po yung speaker, dalawa. Tapos ito po yung mic. Ito po yung pagdidikitan natin dyan. Tatanggalin muna natin yung ano, yung mga foam nito. Ito mga foam na to. Bali hilain lang naman to kasi may mga lock lang naman yan sa ilalim nito. Ayan dyan sa loob. So ayan, may nalit. Ayan, so guys, natanggal na po natin tong ating mga foam. Yan po. So nakikita nyo po sa gilid. Yan po yung lock. Yan, tatlong yan. Tapos yan po, sa kabilang side po yan. Tapos, ang ano pala, kasama nung KYpro natin, ito po yung isang mic. Plus ito po. Pwede po to sa ano, mga half face. Dalawa rin pong klase silang paglalagyan. Ito po yung isa. Yan, bali adhesive po siya. Kaso pag naidikit mo na, wala nang ano, mahirap na siya tanggalin. Kaya mas pinili ko tong ano, yung, wait lang, tulad nito po. Ito. Para i-clip mo lang siya, tapos pwede mo siya malilipat sa ibang helmet. Kasi may extra naman po siyang ano, paglagyanan nito. Yan. Yan po. Adhesive din tong likod. Tapos, ito po, dito po didikit yung kanyang speaker. Tapos pag nailagay na, ito. Yan guys, oh. Dito po natin isuksok yung kanyang wire para swabe, malinis po. Hindi po siya ano, makalat sa loob. Yan po. Ito po yung mga lock niya, oh. Kung nakikita nyo, yan. Ito, 1, 2, 3. Ganon din din sa kabila. So, ilalagay na po natin guys. Ay guys, bago ko pala makalimutan sabihin sa inyo, kagandahan nito sa Evo o yung mga ibang helmet na mga bago ngayon, may mga abang na siya para dito sa ating speaker. Yan po, ito yung speaker. Kasyang-kasya po yan. Tatanggalin lang to natin. Itong foam na to. Natanggal po yan. Yan. Tanggal na yan. Ay, mayroon na rin pala siyang ano guys. So hindi na natin kailangan palang idikit yung ating... Ganda ng Evo na nabili ko guys. Yan o. So ito po yung pinakaloob niya oh. Hindi kasi makikita eh. Yan oh. Mas maganda na siyang klase. Kahit hindi na pala natin to kailangan.
Yung ating ito, itong pandikit. Kasi kailangan natin kasi idikitan yan. Kaso itong nabili natin, mayroon na siyang naka-built-in. Ito. So didikit na tong ating speaker. Itong speaker natin, yan po yung speaker, yan, oh. Ito po yung didikit. Papasok lang po natin yan dyan. Oh, tarang, okay na. Kasi iayusin natin para hindi ano, magulo tong ating wire. Ayan, oh. Tapos, ganun din to sa kabila. Itong sa kabila na to. Ayan, oh. Tanggalin lang daan natin to para ilagay natin yung ating speaker. Tapos dito naman yung ano, yung ating mic para habang nagdadaldal tayo kung saan tayo or may kausap tayo. 'Di ba? So, mamaya ulit. Ito na guys, bali tapos na ho tayo. Ito po yung ginawa natin. Yan, yung ating Freedconn. Kalimitan po niya nasa kaliwang part. Yan, oh. Tapos, ito po. Ito po yung kanyang mga wires. Yan. Bali, susuksok natin ito mamaya para hindi talaga kitang-kita. So, yan. Yan po yung kanyang wire, oh. Diyan nakatago. Yan. Tapos, nailalagay na rin po natin yung ating speaker doon. Isa. Plus, nandito yung isa. Yan, oh. Tapos, doon ko naman nilagay yung mic. Yan. Para mag Roger Roger tayo dyan guys. So, yun na. Tapos na. Tapos, ibalik na po natin tong ating kanyang mga foam. Gaganyan lang yan. Madali lang guys. Madali lang po, ano, sundan. Yan, oh. Bali ito, matatago pa to natin. Mga ganyan yung itsura niyan. May tago po siya sa mga ano, gilid-gilid. Para pagsuot mo, hindi nakapulupot sa liig mo. 'Di ba? Yan. So yan, titingnan natin, tingnan nyo mamaya kung ano yung itsura pag nailagay na natin yung kanyang mga pads. So ito na po yung kanyang finish kabit na. Oh, yan guys. So, bali dito pala natin yung ano, siniksik yung kanyang wire. Kasi pag dito, natamaan po siya ng plastic. Kaya inikot na lang po natin. Total mahaba naman yung wire. So yan po yan guys. Yan po yung pinakaloob. Oh, di ba? Malinis. Wala po siyang mga nakakalat na wire. Bali yung mga wire natin nandito sa ilalim. Yan, paikot niyan. Tapos, ay, di pa pala natin to nailak tong ating ilak mo ito isa. Ito na pala hindi pa natin nalock guys.
Yon, lock na. So yan na. So thank you for watching. Sana makatulong po. So yan. Ride safe guys, ride safe.